Hello, good morning. Araw ng Martes. Andito na naman tayo. Yung tindahan ng buko dito, nakaharang, perwisyo. Ayaw tanggalin. Ito siya, oh. Ito siya. So, pedestrian masasagasaan nga kapag dumadaan. So, nasa crossing tayo ng Muzon, Quezon City High, ano, San SJDM Bulacan, crossing papuntang Marilao yan. Ito galing ng Tungko. Ito papuntang Santa Maria. So ayaw tanggalin ng may-ari. Perwisyo kasi eh. Ito pa isa, oh. So yung mga pedestrian dito, hinarangan nila. Hindi ko alam kay mayor kung bakit hindi nila mapapatanggal. Eh nagro-road widening naman. So ito rin. So yung mga pedestrian na nakaharang. Ito pa, oh. Ito yung mga pedestrian na nakaharang, oh. Ayaw tanggalin. Ito rin. So araw-araw yan pag pumapasok tayo. Kailangan mong bumaba. So yan lang po.